Gagawa na naman tayo ulit ng Graham balls. Kaso ito lang yung ano natin. Ito, gatas, tsaka powder. Last na to ngayon kasi last bukas ang pasukan. Kunti na lang to. Last na gawa na lang namin to kasi bakasyon na. Sunod na naman ulit. Bilog ng ano. Ano, parang malapot siya ngayon masyado.
Ano yun?
Isang araw lang na hindi kami nakagawa, guys. Namiss ko magganito, magbilog-bilog. <laughs> Nakakalibang din kasi siya eh. Madikit nga siya. Sakto lang siya pang lima. Dalawang grahams na lang pala to. Kunti lang yung gagawin namin kasi ano, mag-exam kasi sila eh. Last na ano. Kaya last na lang itong gawa namin ngayon. Sa pasukan na naman ulit.
Ayan. Kunti lang yata magawa namin ito ngayon, guys. May dalawang grahams lang siya. Yung una ng gawa nito, ano, 59 piraso lang. Graham kayo dyan. Malaki-laki na rin natubo niya dito, guys. Bumili siya ng gas, kalan. Kanya yan, bumili siya ng gas. Tapos bumili siya ng ulam. Ulam namin lagi sa kanya yun, guys. <laughs> Nagpamais daw siya. <laughs> Libre niya sa akin, guys, mais. <laughs> Kaya bumili siya ng ano, guys, bumili siya ng ulam. Siya na yung nagpo-provide ng baon niya, guys. Tapos nakabili nga siya ng gas namin kalan, o, kasi wala na kaming gas. Tapos ulam namin gabi. Tapos ulam namin tanghali, siya ang bumibili, guys. Ayan. Wala na siyang narinig sa akin na bunganga ngayon. Kasi simula nung nagtinda-tinda siya nito, ayun na. Siya na yung nag-ano ng baon niya. Binibilhan na akong almusal, guys. Biskwit, dalawang piraso. <laughs>
Tatlo yun.
Wala man lang kape. Biskwit lang binili sa akin, guys. Grabe.
Yun lang. Dito.
Tapos yung ano, pamasahe ko nung pumasok ako. Binigyan ako kaso utang daw yun.
Hindi ah.
<laughs> Ay, may pagkukuripot kasi ito, guys, eh. Mana talaga sa akin. <laughs> Kasi yan. Yung nilibre niya kami ng ano, ulam. Tapos nilibre niya ako ng mais. Hati pa kami. Tapos nilibre niya yung gas. Tapos <laughs> yung baon niya, guys, siya na yung bumibili. Tapos ulam namin nga, yun nga. Siya na ang bumibili ng ulam namin. Paano kasi ang nanay niya, guys, wala nang kapera-pera. <laughs> Kaya siya na yung bumibili ng ano, pagkain namin dito. Malaking tulong na rin itong ano niya, guys, yung gawa namin ganito. Kaya nga tinutulungan ko siya para malibre ako. Kaso guys, binibilhan lang ako ng biskwit na ano.
Oh.
<laughs> Yung Rebisco. <laughs> Tapos binibilhan ako ng ano, mais kalahati pa. Grabe. Eh, paborito ko yung mais. Hati kami.
Naka-soft drinks naman ko isang beses, guys. Yun lang. Soft drinks saka ano, mais, ulam. Yung pamasahe ko.
Jollibee.
Pero yung baon niya, siya na yung nag-ano. Pag may kanin, minsan nagbabaon siya, tapos bilhin na siya ng ulam niya.
Dami na. Dami ito.
Nang hindi pa to nagtinda-tinda. Nang hindi niya pa to <laughs> naisipan. Alam niyo ba? Halos oras-oras, maya-maya, araw-araw ako panay, ay naku, kulang na lang talaga, sasabog na yung utak ko kaka ano. Tapos nung nag-umpisa siya mag ano, ito, baon niya to guys, iniipon niya. Kasi tuwing papasok siya, minsan baon niya 50, tapos 60. Bukod pa yung almusal niya, tsaka ano, minsan baon niya kanin. Minsan siya lang bumibili ulam. Naisipan niya nga to. Simula noon, naggawa-gawa na kami nito. Kung kailan tuloy nawalan siya ng cellphone. <laughs>
Oo.
Nawalan siya ng cellphone, guys. Ayun, wala na. Buti na lang may computeran kami dito malapit. Dito siya minsan nagbubukas ng Facebook niya. Kasi sobrang ano to, gusto ko na nga ipaano to, ipatulpo to eh. <laughs> Sobrang tigas ng ulo nito. Grabe.
Grabe.
Yung naisipan niya tong ano, business niya. Tinutulungan ko lang. Kasi ano, nakalibre din ako. <laughs> No. Ayun lang yun guys, ang kwento namin. Habang ano, habang gumagawa tayo. Ngayon, alam niyo na. Hindi ko alam kung bakit naisipan niya to. Ayan na guys, ito na yung natapos ko. Kukunti lang siguro to guys, pero okay na rin. At least meron. So guys, ililipat ko na siya dito. Tapos,
Bilang.
bibilangin na rin natin. So, ayun lang guys. Salamat. Hanggang dito na lang po yung videos namin. Salamat at nakinig kayo sa kwento kong kalokohan lang. <laughs> Chat. Sige na, bye-bye.